Mga Kuls Idol, araw ng uh, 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 Huwebes ngayon mga Kuls Idol, at uh, nandito tayo, naghakot tayo ng mga sanga at uh, parang malinis na ang paligid ng uh, gulayan mga Kuls Idol. Like and share, paki-comment sa comment section, at uh, hindi pa nagpalo, palo na. What's up? And bye bye mga Kuls Idol.